Great day, mabuhay ka boses! Lahat ng mahalaga, may kapalit, may presyo, at yung presyo na yon,
Hindi mo pwedeng iwasan. Kasi yun ang ticket mo sa tagumpay. Walang panalo kung walang sakripisyo. Yan ang linya na naghihiwalay sa mga totoong gusto at sa mga nagkukunwari lang. Bakit may mga triathlete? Bakit may mga rower? Bakit may mga runner? Hindi dahil masarap sa katawan, kapatid. Kabaligtaran pa nga, sobrang sakit, sobra ang pagod mo. Pero tiniis nila. Tiniis nila kasi may liwanag silang hinahabol. Liwanag na hindi lang basta tropeyo, kundi self-worth. Yung alam mong may halaga ka, kasi alam mong binuo mo yon sa hirap. Diyan mo makikita kung hanggang saan ka nung, kung ano talaga ang kaya mong lampasan. Kasi ang tunay na tagumpay, hindi yang kusang dumarating. Kailangan mong harapin ang unos na ang hirap, ang pagod. At sa gitna ng lahat ng yon, doon mo makikilala kung sino ka talaga. Doon nabubuo ang legacy mo. Darating ang araw na masasaktan ka. Mapapatanong ka, worth it pa ba to? At doon mo kailangan piliin to, wag umatras kasi lahat kayang tumakbo pababa. Pero kakaunti lang ang kayang tumakbo paakyat. At guess what? Nasa taas ang tropeo. Kaya pag nararamdaman mong parang impyerno na ang lahat, ma- maisipin mong hindi habang buhay yan. Tatlong bagay lang, kapatid. Una, laging pwedeng mas malala ang sitwasyon mo. Pangalawa, ang sakit, panandalian lang yan. At pangatlo, pag nagising ka bukas, mas masakit ang pagsisisi kaysa kahit anong pagod o sakit. Lahat sa buhay, temporaryo lang. Pero ang pag-quit, panghabang buhay yan. At alam mo yung totoo, hindi mo makakalimutan yung mga panahong alam mong kaya mo pa pala, yung sakit ng katawan sa dulo ng karera, yung antok mo bago ang final exam, yung luha mo sa harap ng rejection, lahat yan, nawawala rin. Hindi na sila mahalaga pag tapos na. Ang natitira, resulta, ang natatandaan kung ginawa mo ba ang dapat o umatras ka pa, ma'am. Kasi pag tapos na ang laban, doon mo lang makikita ang buong picture na yung impyernong dinaanan mo ay sasakyan lang pala papunta sa pangarap mo. At dahil isang beses ka lang mabubuhay, at dahil binigyan ka ng chance para gumawa ng something significant, bakit hindi mo sagarin? Bakit hindi mo yakapin ang hirap? Bakit hindi mo i- i-push hanggang dulo?
Kasi tandaan mo to, kapatid, yung taong mas nagbibigay, kahit ang sakit-sakit na, siya ang mas tumatanggap. Kapag tapos na ang lahat,